Ang Calabash tree, Crescentia cujete, ay isang tropical na puno na kilala sa matigas at bilog na bunga nito. Sa Pilipinas, minsan itong tinatawag na miracle fruit tree o kalabasang kahoy, bagamat iba ito sa gulay na kalabasa at sa tunay na miracle fruit, Synsepalum dulcificum. Katangian ng Calabash tree: Dahon, maliliit, makintab at kulay berde. Bulaklak, kulay berde o dilaw na may malakampanang hugis. Bunga, bilog, matigas at berde na nagiging kayumanggi kapag hinog. Hindi ito karaniwang kinakain dahil sa mapait at medyo nakalalasong laman, ngunit ginagamit sa tradisyonal na medisina. Puno, katamtaman ang laki at may malapad na sanga kung saan tumutubo ang bunga kahit sa mismong katawan ng puno. Gamit at benepisyo: Tradisyonal na medisina, pinaniniwalaang may antioxidant, anti-inflammatory, at antibacterial properties. Ginagamit ang katas o pinaglagaan ng bunga para sa mga sumusunod: Pagpapalakas ng immune system, panlaban sa ubo, sipon at hika, pagtulong sa digestion at pagpapababa ng lagnat, panlinis ng katawan sa pamamagitan ng detoxification, gamit sa sining at dekorasyon. Ang pinatuyong balat ng bunga ay ginagamit bilang lalagyan, bowls, o instrumento sa musika. Paalala, bagamat maraming tao ang naniniwala sa medicinal benefits ng calabash tree, hindi pa ito lubos na napapatunayan sa siyentipikong pananaliksik. Mahalagang kumonsulta sa doktor bago gamitin ito bilang lunas sa anumang sakit.
Pumunta nga pala kami sa kamag-anak ng aking asawa, tapos nakita namin itong miracle fruit. Ayan, try daw namin iluto.
Five kilos daw yun, ganyan. More or less five kilos.
Mm.
Ayun.
Bigat yan.
Bigat niya, parang ano. Ito pa sa buko.
Isa pa.
Bigat oh.
Totoo nga po, may kabigatan nga po itong ating miracle fruit.
Vlog natin na dun sa pagluto, no?
At tara, samahan nyo ako at gawin natin po siyang juice. Iluluto po natin siya. Panoodin nyo po hanggang matapos.
Tayo ng pantanim na uh, miracle fruit.
Miracle.
Kasi ito miracle fruit, eh grabe po yung ano, di ba? Maano yung ang, ang kapal ng kanyang mga dahon, kaya maganda siya panglilinong o pagpahingahan para sa panglilim.
Grabe yung miracle niya. <laughs> Hingi tayo kay Papang. Hmm.
At napakadali lang po pala nitong magtanim nito dahil kahit sanga lang na ang itatanim mo ay tutubo pala ito.
Ay, ganyan lang.
Wow, ganyan lang.
Itanim sa ano pang? Sa...
Tudok lang.
Kahit sa kuan, pagbabasaan, tusok mo yan. Oh.
Mm, mm,
Ganyan.
Tusok lang natin.
Pag nagkuan na yon, pag na may dahon na,
Dahon na lang.
mm.
Saka ano,
saka na may lilipat.
hmm.
Araw-araw mo naman kasi diligan.
Mm. Ka dito.
Ano pala.
Tapat mo yung mukha mo dito. <laughs> Kung gaano siya kalaki.
Ang laki guys, oh.
Laki pa sa mukha ko.
Ang laki pa sa mukha mo.
Ang Wow! Wow! Parang taho ah. <laughs> Ice cream? Ano nga parang ice cream?
Para siyang ano guys, guyabano.
Ano?
Ito na yung nakuha natin kanina.
Ano yan? Ano?
Papakulo natin.
Ano to guys? Uh, ang tawag dito?
Miracle fruit.
Yung tatry lang namin.
Mm.
<laughs> Ang sabi kasi ay pinapakuluan lang to, di ba?
Mm.
Tapos pipigain.
Pipigain.
Ang kakainin yung napigaan ay inumin.
Yung katas niya.
Yung katas lang.
Gagawin.
Pero yung napigaan hindi pwedeng kainin.
Tapon na lang.
Natatapon na. So parang inumin lang siya.
Yung iba, pwede pa nilang pakulo ulit. Kaso mas maganda yung ano, isang kulo na.
Mm. So yan. Ano lang to guys ah. Dito yung panghanda natin.
Mm.
<laughs> Ano lang.
Try lang namin.
Try try.
Kasi hindi pa namin natikman.
<laughs> Try lang. Pero marami kasing gumagawa na nito tsaka ano, mga nakasubok.
Pag... Mm.
Mga na, na-upload sa Facebook, YouTube, yan. Kaya tatry din natin. Yata ano to? Sabon ata to. <laughs> Grabe yung bula oh.
Diyan!
<laughs>
Sabon na ata to. One.
May halong sabon. Ba't gano'n? <laughs> Hindi ba magbula yung bibig natin <laughs> dito?
Para madaling makulo. Tanan?
Ba't? Ba't kasi na? Ano, naglalaba ka ba? <laughs>
Yummy? Yummy chocolate?
Ito po ay iluluto sa loob po ng thirty minutes to one hour. Ganun po yung kanyang waiting time hanggang sa ito po ay magkulay black po lahat. Guys, ito na po yung miracle fruit.
Kulay ano yan, violet.
Ayan.
Calabash fruit.
Calabash fruit. Ayan na siya.
Sinasa inaano ko na siya guys, sinasala. Tikman mo siya, tikman mo.
Dinadagta na.
Sarap.
Nasa siyang grapes. Diba?
Tamang-tama yung kinuha nating ano, yung pinakamalaki, ibig sabihin, hindi pa, hindi yun mapakla, yung pinakamalaki. May mga ano kasi minsan mapakla daw. Ito hindi, saktong-sakto lang. Parang juice talaga siya. Eh?
Tapos, yan pala ay pwedeng gawing ano, fertilizer.
Mm.
Ang galing na.
Sa mga gulay.
Ang pag-inom po pala nito ay hindi pwede yung iinom ko lang ng iinom. Mayroong tamang dami po ang tamang pag-inom po nito. At may tamang amount sa bawat araw. Kaya hindi rin pwedeng inom ka lang ng inom. Dahil masama rin po siya sa ating katawan kapag nasobra.
Parang juice. Para siyang, ano, para siyang grapes na, na ferment.
Grapes.
Tikman mo kasi yan eh.
Lahat yung napiga natin guys. Ayan o. So parang nasa, parang nasa three liters po siya, no?
Mm, yummy.
Ayan o. Para siyang napag-chainsaw lang. <laughs> Ayan ang itsura niya.
Tikman mo. Tikman mo.
Para siyang grapes na medyo maasim.
Yummy, yummy.